Sabi ng larawan sa simula, huwag pindutin kung ikaw ay may asawa, pero pinindot mo at iginagalang ko yan, kaya hayaan mong sabihin ko ito sa huling pagkakataon, huwag panoorin ang bidyong ito dahil ang maririnig mo dito, maaaring yumanig sa pananampalataya mo, maaaring buksan ang mga sugat na ayaw mo nang galawin. At oo, maaaring pagsisihan mo ang pag-click. O baka magising ka. Hindi ito tungkol sa kung paano makaakit ng babae. Hindi ito tungkol sa mga taktika ng tukso. Ito ay tungkol sa katotohanan, tungkol sa babaeng minsang minahal mo, babaeng pinakasalan mo, o babaeng pinapangarap mong pakasalan balang araw. Hindi lahat ng babae, kapatid, pero yung isa, yung pinagkatiwalaan mo ng kaluluwa mo, maaring hindi siya ang iniisip mong siya talaga. Hindi ito mga walang lamang linya mula sa sirang script. Ito ay bunga ng limang araw ng malalim na pananaliksik ng aking grupo na ginabayan ng tahimik na karunungan ni Marcus Aurelius. Dahil walang nagsasabi sa iyo ng mga maruruming katotohanan ito. Kaya kung handa ka nang makakita, ang tunay na makita, magkomento sa ibaba, "Nakikita ko ang katotohanan dahil may asawa ka man o wala, may isang bagay na nananatiling banal sa puso mo, ang katapatan mo." Pero paano kung hindi pala siya karapat-dapat dito? Ngayon, bago tayo sumisid sa unos ng katotohanan, bigyan mo ako ng tatlumpung segundo, hindi para sa sarili ko, kundi para sa isang misyon na isinilang mula sa pag-ibig mo. Hindi para sa kasikatan, hindi para sa dami ng manonood, kundi para sa mga nilalang na hindi kayang magsalita. O tinutukoy ko ang mga inosenteng hayop, mga pusang gala, asong ligaw, mga baka, at mga kaluluwang tahimik na namamatay gabi-gabi. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa gutom. Wala akong malaking grupo. Wala akong mayamang pamilya. Wala akong mga sponsor, magarbong ilaw, o studio. Pero meron akong ikaw. Ikaw na nagbigay sa akin ng lakas na hindi ko nakuha kahit sa sariling dugo. Kaya nagsimula ako ng munting misyon, hindi para sa iyo, hindi para sa akin, kundi para sa mga matang namamalimos ng pagkain, hindi ng taga-subaybay. Naglagay ako ng pindutang super chat. Kung bubulong ang puso mo, kahit isang dolyar ay makapipigil sa isang kaluluwang matulog na gutom ngayong gabi.
Magbigay kung tunay kang nakakaramdam ng koneksyon. Walang pilitan, hindi ito kawang gawa, ito'y pag-ibig na gumagalaw. Ngayon, huminga tayo ng malalim dahil ang susunod na bahagi maaaring sumakit, maaaring magpagalit sa'yo, maaaring magpaluha. Pero higit sa lahat, papamulat ito sa'yo. Bumalik tayo sa katotohanan. Bumalik sa apoy. Bumalik sa mga salitang walang may lakas ng loob na sabihin, simulan na natin. Nobyembre anim, isang libo siyam na raan walumput apat, alas otso at limampu't dalawa ng gabi, Niwana, Chicago, U S A. Ang pangalan niya ay David Miller, tatlumpu't apat na taong gulang, isang taon ang nakalipas, Nobyembre anim, isang libo siyam na raan walumput tatlo. Ikinasal siya sa babaeng inakala niyang buong mundo niya, Claire Evans. Hindi ito sapilitang kasal. Hindi ito basta-bastang desisyon. Ito'y pag-ibig. Tunay na pag-ibig. Yung uri ng pag-ibig na sinusulatan ng tula. Madalas sabihin ni Claire, "David, ikaw lang ang gusto ko sa buong buhay ko." Pero ang mga salita ay kumukupas at ang mga kasinungalingan unti-unting nabubulok sa loob. Lumipas ang mga buwan, nagsimula ang mga pagtatalo, hindi dahil sa pagtataksil, hindi dahil sa pananakit, kundi dahil sa maliliit na bagay, hapunan. Bayarin, hangin sa loob ng bahay. Pagod na si David, isang simpleng lalaking may dalawang trabaho, isa sa umaga, isa sa gabi. Hindi siya mayaman, pero tapat siya. Ang tanging gusto niya lang ay kapayapaan, konting pagkain, at tahimik na pagtulog sa tabi ng asawa niya. Pero si Claire, hindi kapayapaan ang gusto. Mas marami, sinimulan siyang balewalain, bastusin, itulak palayo sa emosyon, isip, at katawan. Tuwing tumatawag si David, laging abala ang telepono niya. Tuwing nagtatanong siya, trapik, trabaho, stress daw ang dahilan. Pero ang totoo, matagal na siyang umalis. Sa damdamin, sa puso, sa kasal. Nobyembre anim, isang libo siyam na raan walumput apat, alas otso at limampu't dalawa ng gabi maagang umuwi si David. Ika-isang taon nila bilang mag-asawa, may dala siyang paborito ni Claire, cherry pie, at isang rosas balot sa lumang papel. Pero pagpasok niya sa bahay, katahimikan, walang tugtugin, walang hapunan, isang bagay lang ang nasa ibabaw ng mesa, isang sulat. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang binubuksan ito, at ang nabasa niya, winakwak ang buong pagkatao niya.
David, hindi ko na kayang mabuhay ng ganito. Maghapon kang nagtatrabaho pero kulang pa rin ang kita mo. Ayoko ng buhay na bawat sentimo ay kailangang ipaglaban. Buntis ako, pero hindi ikaw ang ama. Lalayas ako ngayong gabi. Hindi na ako babalik. Huwag mo akong hanapin. Kailangan ko ng higit pa sa pag-ibig. Kailangan ko ng seguridad. At hindi mo yan maibibigay. Paalam. Hindi makahinga si David. Lumuhod siya, nalaglag ang pie. Unti-unting nalanta ang rosas sa kanyang nanginginig na palad. Ang babaeng pinangarap niyang makasama habang buhay, siya rin palang gigiba sa mundong itinayo niya. Nobyembre anim, isang libo siyam na raan walumput apat, alas diyes at labing siyam ng gabi. Pagkalipas lamang ng walumput pitong minuto, wala na si David. Pumasok siya sa silid tulugan, kinuha ang isa sa lumang sinturon niya, sumulat ng huling liham, at pagkatapos, tinapos niya ang lahat. Isang lalaking hindi kailanman nanakit ng kahit sino, winakasan ng babaeng minsan niyang iningatan ng buong kaluluwa. Ang huling sulat niya, "Maligayang anibersaryo ng kasal, Claire. Hindi kita nabigyan ng marangyang buhay, pero ibinigay ko sa iyo ang lahat ng meron ako. Bawat hininga, bawat gabi, bawat tibok ng puso. Marahil hindi iyon sapat para sa iyo. Pero para sa akin, iyon na ang lahat. Minahal kita, kahit noong tumigil ka ng mahalin ako. Paalam." Kapatid, hindi ito kathang isip. Ito'y tunay na sakit, tunay na pagtataksil, salamin ng libu-libong lalaki na tahimik na pinagdadaanan ito. Sa panahon ngayon, mahigit limampung porsyento ng mga lalaki ang nakaranas ng ganitong katotohanan. Ibinigay nila ang katapatan. Ibinigay nila ang pag-aalaga. Ibinigay nila ang mga pangarap nila, ginhawa, at minsan, maging ang sarili nilang mga magulang. Pero ang kapalit, pag-iwan, panlilibak, at sa iba, kamatayan. Dahil may mga babae na hindi ikaw ang mahal, kundi ang ginhawa, hindi nila tinitingnan ang sakripisyo mo, binibilang nila ang laman ng pitaka mo. Kaya pakiusap, kapatid, bantayan mo ang kaluluwa mo na parang templo. Hindi lahat ng babae ay karapat-dapat sa susi nito. Magkomento, nakikita ko ang katotohanan, at kung nanginginig ang mga kamay mo ngayon, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Pero kapatid, hindi dito nagtatapos ang bidyong ito. Dahil ang nangyari kay David, araw-araw itong nangyayari sa mga lalaking nagmamahal ng malalim, bulag at tahimik. Kaya bago mo ibigay ang puso mo, Bago mo itayo ang buong buhay mo sa isang taong maaaring gibain ka balang araw, kailangan mong matutong makita ang mga palatandaan. Hindi lahat ng babae ay tulad ni Claire. Pero ang maling babae, kayang sirain ang kaluluwa mo at matulog pa rin ng mahimbing. Kaya ngayon, narito ang limang maruruming katotohanan, ang limang nakatagong palatandaan ng masamang babae na hinding-hindi mo dapat balewalain. Dahil kapag hindi mo ito napansin, hindi lang siya ang mawawala sa'yo, maging ang sarili mo, tuluyan mong mawawala. Ikaisa, nakikipagtalo siya hindi para ayusin, kundi para manalo. Hindi siya nakikipagtalo dahil sugatan ang puso niya. Nakikipagtalo siya dahil ang makita kang masira ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan. Hindi ito tungkol sa paksa, hindi talaga ito tungkol sa hapunan o sa kung sino ang pina-follow mo sa social media o sa sinabi mo sa kapatid mong babae. Hindi, kapatid. Ang issue ay hindi ang issue. Ang issue ay control. Gusto ka niyang makita na yumuko. Gusto niyang matanaw ang katahimikan mo na unti-unting maging kaguluhan. Gusto niyang masdan ang lalaking minsang matatag na ngayon ay tahimik na lang, nanginginig sa pagkalito o sumisigaw na lang para marinig. At kapag nanatili kang kalmado, tulad ng tunay na lalaki, sasabihin niyang malamig ka. Kapag nilisan mo ang usapan para ingatan ang katahimikan mo, sasabihin niyang tumatakas ka. Kapag inamin mo ang sakit mo, sasabihin niyang pinipilit mong magpaawa. Bakit? Dahil hindi ka niya layunin na unawain ka. Layunin niyang talunin ka. Bawat salitang bigkasin mo, ang tingin niya ay hindi liwanag, kundi hamon. Pinag-aaralan niya ang pasensya mo, hindi para mahalin, kundi para pataubin. At sa larong ito, ang kabaitan mo ay bala lang sa baril niya. Ang katahimikan mo ay tanda ng pagsuko, at ang pag-ibig mo, isa lamang itong larangan kung saan sinusubukan niya ang lakas ng paghahari niya. Ito ay hindi pag-iibigan. Ito ay digmaang psikolohikal sa suot na pilos. At heto ang pinakamadilim sa lahat. Hinding-hindi niya aaminin ito. Dahil sa mundo niya, ang manalo ay pagmamahal, at ang matalo, trabaho mo yan. Pero ikaw, kapatid, Hindi ka isinilang para talunin. Isinilang ka para magtayo ng kapayapaan, hindi para magmakaawa rito. Kaya kung ang taong kausap mo ay hindi naghahanap ng solusyon, kundi reaksyon, hindi ka umiibig. Nasa isang tahimik kang digmaan, at ikaw lang ang dumudugo. Ikadalawa, galit siya sa nanay mo, pero nakangiti sa harap nito. Ito ang pinakamalalim ang sugat, hindi dahil sa ingay nito, kundi dahil nakatago sa mga ngiti. Uupo siya sa hapagkainan, tatawa sa mga biro ng nanay mo, tatango sa mga kwento nito. Parang ayos ang lahat. Pero sa likod ng ngiting yon, nanggagalaiti ang puso niya. Humuhusga, nang aalipusta, may binabalak, at pag kayong dalawa na lang sa loob ng kotse, doon na nagsisimulang tumulo ang lason. Bakit ba ganyan magsalita ang nanay mo? Parang ang pasaring magsalita niya. Hanggang ngayon ba kontrolado ka pa rin niya? Pero narito ang katotohanang hindi niya kailanman aaminin. Selos siya, hindi bilang babae, kundi sa pwestong hawak ng nanay mo sa puso mo. Dahil ang babaeng tunay na gumagalang sa'yo, rerespetuhin ang pinagmulan mo. Kahit may lamat, kahit may tensyon, pero kapag palihim na galit siya sa nanay mo, kapatid, yan ay pulang bandilang binalot sa ginto. Dahil ang babaeng gustong burahin ang dugo mo, balang araw susubukan niyang baguhin ang kaluluwa mo. Sasabihin niya kung sino ang karapat dapat mong mahalin, kung sino ang dapat mong pagkatiwalaan, kung sino ang dapat mong layuan, hanggang hindi mo na kilala ang sarili mo. At sa bawat pagkakataong manahimik ka, sa bawat pag-aakalang para sa katahimikan lang, unti-unti kang nawawala. Isang bahagi ng lalaking pinalaki ng nanay mo, nawawala. Kapatid, hindi ka isinilang para mamili sa pagitan ng pag-ibig at katapatan. Ang babaeng pumipilit sa'yo na gawin yan, hindi mo kakampi, kundi kalaban mo, tahimik pero mapanira, dahil darating ang araw, hindi lang ang nanay mo ang babastusin niya, pati ikaw. At sa huli, maiintindihan mong ang pinakamasakit na pagtataksil ay hindi ang mga salitang binitiwan niya sa likod ng nanay mo, kundi ang ipinalimot niya sa'yo kung saan ka nanggaling. Tatlong palagi siyang nakikipagkumpetensya, hindi marunong magpuri, ibinahagi mo sa kanya ang tagumpay mo.
Isang promosyon, bagong proyekto, tagumpay na pinaghirapan, hindi para magyabang, kundi para mapansin, para mahalin sa tahimik, marupok na sandaling iyon kung kailan ang isang lalaki nagsasabing, "Tingnan mo, nagawa ko." Pero imbes na pagmamalaki sa kanyang mga mata, ang nakita mo ay insekuridad. Imbes na suporta, pagtutol ang naramdaman mo. Hindi siya pumalakpak, nakipagkumpara siya. Eh ako rin naman, nagsusumikap. Buti ka pa, may oras ka sa mga pangarap mo. Nagawa ko rin yan kung gusto ko lang. Bawat salitang binibitawan niya ay hindi tungkol sa'yo, kundi para siguruhing hindi ka lilipad ng masyado. Hindi ka niya itinataas. Itinataas niya ang sarili niya sa pamamagitan ng pagbagsak mo. At ikaw, kapatid, unti-unting lumiliit. Hindi dahil maliit ka, kundi dahil pinaramdam niya sa'yo na ang mga tagumpay mo ay banta sa kanyang halaga. Nagsimula kang pagdudahan ang sarili mong kagalingan. Nagsimula kang itago ang liwanag mo para hindi siya makaramdam ng dilim. Pero yun ba ay pag-ibig? Hindi. Yan ay paligsahang nakabalot sa anyo ng romansa. Hindi ka niya pinapalakpakan, kinakalaban ka niya. At patuloy mong iisipin na hindi lang talaga siya showy, hanggang isang araw, tumingin ka sa tabi mo at ma-realize mong itinatayo mo ang kaharian mo, kasama ang isang taong gustong akuin ang trono, mag-isa. Kapatid, ang pag-ibig ay hindi hagdanan. Hindi ito tungkol sa kung sino ang mas mataas o mas mababa, kundi dalawang kaluluwang sabay na umaangat. Kaya kung ang bawat tagumpay ay nauuwi sa malamig na katahimikan, kung ang bawat selebrasyon ay nauuwi sa tensyon, hindi mo siya tunay na kahati sa buhay, kundi kakamping pilit mong iniintindi habang unti-unti kang nauubos. At tandaan mo to, ang babaeng nakikipagkumpetensya sa'yo, hinding-hindi ka kayang kumpletuhin. Ikaapat na hinding-hindi siya humihingi ng tawad. Kahit mali siya ng lantaran, ang masamang babae hindi kailangang gumamit ng espada para saktan ka. Mas mabagsik ang sandata niya, katahimikan, pride, at ang kakayanang hindi kailanman aminin ang pagkakamali. Nahuli mo siya sa kasinungalingan. Ipinakita mo ang katotohanan. Klaro ang mga ebidensya. Pero anong ginagawa niya? Iiyak. Ibabaligtad ang kwento. Sasabihin niyang sobra kang mag-react. Sasabihin niyang binabaluktot mo lahat. At sa huli, ikaw, ikaw pa rin ang hihingi ng tawad.
para lang mapanatili ang katahimikan. Dahil para sa kanya, ang salitang patawad ay kahinaan at mas pipiliin pa niyang sirain ang relasyon kaysa aminin ang pagkatalo. At kung sakali mang humingi siya ng tawad, hindi dahil sa konsensya, hindi dahil sa pagninilay, kundi para lang ihinto muna ang away at pagkatapos ay bumalik muli, mas malamig, mas matalim, mas handa. Kapatid, hindi ito kababaang loob. Ito ay pananakop ng damdamin na may pulang lipstick. Ang pag-ibig na walang pananagutan, hindi pag-ibig. Ito'y manipulasyon na ginayakan lang ng magandang mukha. Dahil ang tunay na babae, ang matatag na babae, hindi takot sa salitang "nagkamali ako." Ginagamit niya ito para pagalingin, hindi para mangibabaw. Pero ang babaeng hindi makapagsabi ng sorry, hindi mo kakampi, hindi mo reyna, isa siyang reyna ng sarili niyang kaharian, kung saan puro siya lang ang nasasaktan at ikaw ang laging may kasalanan. At narito ang matigas pero totoong aral ng mga Stoic. Ang relasyong isa lang ang laging tama ay hindi relasyon kundi kulungan. Kaya itanong mo sa sarili mo, kapayapaan ba ang hanap niya o kapangyarihan? Dahil kung hindi niya kayang yumuko sa pagkakamali, hinding-hindi rin niya kayang tumindig sa tabi mo sa panahon ng katotohanan. Limang winawasak niyang tahimik ang kapayapaan mo, tapos sinasabing ikaw ang may sira. Ang pinakadelikadong babae ay hindi yung sumisigaw sa galit, kundi yung tahimik kang binubuwag, may ngiti sa labi, may pang-uyam sa dila, may mga salitang maliit pero matalim na ni hindi mo maipaliwanag sa kaibigan mo. Ginigising niya ang kaluluwa mo, tapos tatawanan ka habang dumudugo. Sasabihin niyang, ang tunay na lalaki hindi ganyan. Ang arte mo masyado. Yung ibang lalaki hindi ganyan mag-isip. Pinaliliit niya ang damdamin mo, pinagtatawanan ang mga paniniwala mo, tinutusok ang mga kahinaan mo. Tapos kapag nadurog ka, bubulong siya ng, "Tingnan mo, hindi ka na normal." Kapatid, hindi niya layunin ang pag-unawa, layunin niya ang pagsuko mo. Gusto niyang subukan kung hanggang saan ang kaya mong tiisin nang hindi lumalaban. At sa bawat reaksyon mo, lalo ka niyang itatapat sa salamin at sasabihin, ang toxic mo.
Itutulak ka niya sa bangin, tapos pag galit ka na, ituturo kang parang baliw, pero hindi ka ipinanganak na galit. Ginawa ka lang ganyan dahil araw-araw mong nilulunok ang sakit. Habang may isang taong nagwawasak ng salamin at ikaw ang sinisisi sa bubog, hindi ito pag-ibig. Ito ay digmaang emosyonal na nilalabanan sa katahimikan at huwad ng ngiti. Ayaw niya ng lalaking may boses. Gusto niya ng laruan na humihinga. Gusto niya ng alipin, hindi kabiyak, tagapakinig, hindi pinuno. At kapag nanatili ka ng matagal, magsisimula kang maniwalang ikaw nga ang may sira. Titigil ka sa pagpapahayag, titigil ka sa pagtugon, titigil ka sa pag-iral, para lang manatiling payapa sa mundong siya naman ang gumigiba. Kapatid, ang tunay na pag-ibig hindi ka binabasag, tapos sasabihing basag ka. Ang tunay na pag-ibig ay nagbibigay ng espasyo sa damdamin mo. Hindi ito ginagamit laban sa'yo. Kaya kung palaging mali ang nararamdaman mo, kung palaging O A ang sakit mo, hindi ka minamahal. Pinapatahimik ka. At sa katahimikang yon, unti-unti namamatay ang isang lalaki. Hindi niya gusto ang pag-ibig, gusto niya ay pamumuhay. May mga babae na hindi naghahanap ng lalaki, naghahanap sila ng lifestyle. At sa sandaling hindi mo na kayang tustusan yon, ang bakasyon, ang kagandahang puro filter, ang mundong gawa-gawa lang sa social media, bigla ka na lang magiging kulang. Pero kapatid, pakinggan mo to, hindi ka niya iniwan dahil mahina ka. Iniwan ka niya dahil hindi ka agad na upgrade ayon sa takbo ng ego niya. Minahal mo siya ng buong puso, pero siya, kinwenta ka gamit ang utak. Para sa'yo, ang pag-ibig ay banal. Para sa kanya, ang pag-ibig ay estratehiya. Isang option lang, hindi niya hinanap ang proteksyon, ang hanap niya ay probisyon. At sa isang pagkakataong hindi mo siya naibigay ng marangya, nakalimutan niya ang daang ulit na iningatan mo ang kaluluwa niya. Ito ang modernong pagtataksil. Hindi ito dumarating sa anyo ng sigaw. Dumarating ito sa katahimikan, malamig na tugon, at sa kutsilyong nakatago sa apat na salitang, deserve mo ng mas mabuti. Pero hindi niya yon sinasabi dahil totoo. Sinasabi niya yon habang nagte-text sa lalaking may mas maraming pera, mas maraming ingay, mas kaunting katapatan. Ginamit niya ang katapatan mo bilang gasolina.
para habulin ang lalaking ni hindi man lang siya tinitingnan. At ikaw nung ngayon, nagtatanong kung anong mali. Kinukwestiyon ang sarili mong pagkalalaki, ang halaga mo, ang dahilan mo sa mundo. Pero pakinggan mo ko, kapatid, hindi lahat ng babae ay masama. Pero ang maling babae, kayang kalmutin ang pagkatao mo. Kaya niyang iparamdam sa'yo na ikaw ang problema. Pero ang totoo, ikaw ang kapayapaan niya. Ikaw ang tahanan, ang proteksyon, ang haligi ng mundong di niya kayang itayo mag-isa. Nagpahinga lang siya sa piling mo habang hinihintay ang susunod na upgrade. At kung iniwan ka niya para sa lalaking may pera, hayaan mo, palayain mo siya. Dahil darating ang araw habang nakaupo siya sa magarang kondo, kasama ang lalaking ni hindi siya kayang titigan ng totoo, maalala niya. Binili ng pera ang ginhawa, pero hindi kailanman nabili ang katapatan mong tunay. Ikaw ay totoo, ikaw ay tapat, ibinigay mo lahat. Pero tandaan mo, kapatid, may mga taong natututo lang pahalagahan ang ginto. Kapag abo na ito, di na maibalik. Kapatid, akala mo siguro ang kwento ni David ay isang simpleng script lang, isang kathang isip na istorya para lang mapuno ang isang video. Pero narito ang katotohanan, hindi ito kwento. Ito ay totoong pangyayari. Isa sa mismong mga taga-subaybay natin, isang kapatid sa pamilyang paraan ni Marcus Aurelius, ang nagbahagi sa akin ng trahedyang ito. Ito raw ay malapit niyang kaibigan, isang lalaking ibinigay ang lahat para sa isang babae, at nawala ang lahat mag-isa. Personal niya akong pinakiusapan. Kapatid, pakiusap, sabihin mo ang katotohanan. Maraming lalaki ang tahimik na naghihirap. Ipaalam mo sa kanila, hindi sila nag-iisa. At hindi doon natapos ang kanyang kwento. Tumayo siya para sa mas mataas na layunin. Suportado niya ang ating misyon sa pagkain para sa mga hayop at nagbigay mula sa puso kung anong kaya niya. Dahil kahit basag ang puso, may mga puso pa ring pinipiling magbigay. Kaya oo kapatid, kung ang video na ito ay tumagos sa iyo, kung ang mensaheng ito ay umabot sa kaluluwa mo, at kung binigyan ka ng Diyos ng kahit kaunting higit sa kailangan mo para mabuhay, siguro sinusubok ka niya hindi sa kung anong meron ka, kundi sa kung anong kaya mong ibigay.
Inilagay ko na ang super chat option. Maaari kang sumuporta sa misyon sa pamamagitan nito. Hindi para sa akin, hindi para sa views, kundi para sa mga hayop na walang boses, mga pusang ligaw, asong gutom, baka sa lansangan na namamatay nang walang nakakakita. Ngunit minahal rin ng Diyos na nagbigay sa iyo ng matang nakakakita. Kahit isang dolyar lang, maaaring makapigil ng isang gutom na kaluluwa sa gabing ito. Mag-comment, nakikita ko ang katotohanan. Kung minahal mo ng labis at iniwang wala kang narinig kundi katahimikan. At tandaan mo, kapatid, ang paraan ni Marcus Aurelius ay hindi para sa likes. Tayo ay narito para sa sakit, para sa paghilom, para sa katotohanang hindi kailanman gumuho, manatiling gising, manatiling kalmado, manatiling walang takot, dahil maaaring hindi makita ng mundo ang sakit mo. Pero ako, nakikita ko, at magkasama nating gagawin ang mga peklat bilang sandata. Huwag mong kailanman ipagpalit ang kaluluwa mo para sa isang taong ni hindi man lang nakita ang puso mo.